Nagsalita na si Vice President Sara Duterte sa pahayag ni First Lady Liza Araneta Marcos na bad shot sa kanya si VP. Ang kanyang ama naman na si dating Pangulong Rodrigo Duterte nagpasaring tungkol sa isang korap daw na babae. Magbabalita si John Aroa.
Hindi na tatawaging PDP-Laban ang grupong kinabibilangan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kundi Partidong Demokratiko Pilipino o PDP na lang. Ito raw ay para matuldukan ang away sa pagitan nila sa paksyon naman ng PDP-Laban ni na dating Senador Koko Pimentel.
Kahit na wala na yung laban, I'm sure ang PDP ay talagang lalaban at lalaban.
Ginanap ito sa 42nd anniversary ng partido sa Cebu na pinangunahan ni dating Pangulong Duterte. Inanunsyo rin dito ang apat na kandidato ng partido sa 2025 senatorial elections. Kabilang na dito sina Senator Ronald De La Rosa, Francis Tolentino at Bong Go, pati na ang aktor na si Phillip Salvador. Nagbiro naman si De La Rosa kay Pangulong Duterte.
Baka mamaya magbagong isip ng ating party chairman. Pag hindi siya tinatamad, baka gusto niyang tulungan kami doon para mas lalo tayong lalakas sa Senado.
Una nang sinabi ng dating Pangulo na magreretiro na siya sa politika. Kasabay niyan, pinatutsadahan ni Duterte ang isang babae na umano'y malakas mangurakot. Di na nito binanggit kung sino, ngunit idinugtong si Pangulong Bongbong Marcos na wala raw siyang masabing masama.
Kasi Marcos, in fairness, yung walang halong galit, walang halong politika. In fairness, si Presidente, wala akong narinig na siya. Pero yung isa, marami. Doon ako. Sabi ko, hindi ako makaano kay, hindi ako pwede mag-atake ng babae. Pero yung corruption malakas talaga. Ano.
Tila may pahaging pa si Duterte.
Antayin na lang natin. One term lang naman. Huwag na natin awayin. Ako ayaw ko makipag-away ay
Natanong naman si Senator Bato tungkol sa mga banat ni First Lady Liza Marcos laban kay Vice President Sara Duterte. Sagot niya lang.
Mahirap makialam sa usapang babae.
Sabi naman ni VP Sara, karapatan ni First Lady Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit, pero ang personal daw nitong damdamin ay walang kinalaman sa kanyang trabaho.
Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang.
Dagdag niya pa, dapat pagtuunan ng mga problema sa bansa, gaya ng mataas na bilihin at pagiging talamak na naman ng ipinagbabawal na droga. Para sa 1PH, John Aroa, News 5.